Hi guys! So yan guys, no. Nako, umagang umaga, inuutusan ako ng amo ko. Alam nyo ba na hindi siya matahimik? Kasi nga pumunta siya ng ano, Almira, hindi daw siya nakabili. Pumunta ng Lulu, hindi rin nakabili. Tapos sabi niya sa akin, "Di ba gumagamit ka ng sabon na yan?" Sabi ko, "Bakit?" "Pabili naman dyan banda sa inyo." So sabi ko, hindi ko alam kasi umaga na, baka malate pa ako magpunta dyan. Ho, pagalitan mo ako. Sabi niya, "Okay lang malate ka, basta mabilihan mo ako." So yan, meron naman akong nakita. Ay nako, umagang umaga pumunta ako dyan sa supermarket malapit sa amin. So yan guys, no, binilihan ko <laughs> siya ng 12 pieces. Oh. Kasi nagkakaubusan na guys, wala daw sa Lulu. Marami akong mga viewers na nagkakaubusan na daw. So yan, ilan? This is 30. 30 riyal lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pieces, 30 riyal. Then, 3 riyal kapag isang box, kapag isang box na ganito. So, yan guys, no. Lokang-loka yung amo ko. So, i-check natin, baka mapagalitan tayo kung fake ba or hindi. Authentic ba or fake. So, check natin. So, itong amo ko talaga. Sabi niya, trending na trending daw. Nakikita niya sa TikTok. O, diba? Sabi niya, pinopost mo nga eh. Sabi ko, ah, chok-chok lang man yung sa akin, jar. <laughs> So, yan guys. So, check natin kung fake ba or hindi. Baka nangangati ka kasi ang nakuha mo yung fake. So, kailangan guys is hindi siya masyadong ano, yung 90 niya, nakita niyo yung 90? Kailangan hindi naka-bold, slim lang siya, 'di ba? Nakita niyo naman meron akong post. Tapos yung hindi masyado siya ano, hindi siya masyadong green sa taas, parang ano siya, parang yellow green lang. Yung light lang siya. And inside naman guys is kailangan hindi siya yellow. Baka ang nakuha mo yung yellow, hindi bumubula yun. Fake yun. O, di ba? Kompleto. O. Tapos ito, yari sa kamay talaga yan. Oh, tapos para siyang ma-red-red na orange na hindi ko alam. <laughs> Yan, yan, ganyan siya guys, parang ma-red. Lagyan natin ng ma-red-red siya, oh. Kasi meron isa na yellow. Wala ako noon eh. Tinapon ko na kasi yung ano ko, yung local, yung fake. So yan guys, no, confirm. At least, 'di ba, kahit ibigay ko to sa amo ko, is yung orig yung nakuha ko. At tinanong ko rin yung ano, tinanong ko rin yung salesman doon na Indiano kasi galing kasi ito sa India, made in India. Sabi ko, "Original ba ito?" "Hindi." <laughs> Sabi, wow, cry maka ano, sabi niya, "Original po yan, yung inaangkat namin dito." Char! So yan, ganyan siya guys. Oh. <clears throat> Ganyan yung ano, yung original guys. Kapag yung makuha mo is masyado siyang green dito, tapos masyadong malaki yung 90 niya, tapos ano is hindi po yun original guys ha. At yellow siya at hindi bumubula, hindi po yun original. Kaya yung iba is nangangati yung mukha nila. Be sure talaga na i-check nyo parati. So, di ba, nabuksan ko ito. So, meron na siya. <laughs> Binilihan ko na siya ng ano, ang dami no. <laughs> Dadalhin ko mamaya ito sa kanya. So, yan guys, no. Thank you.